Okay, welcome back mga idol. Good morning mga idol. Adventure time naman tayo mga idol. Doon tayo mga idol. Doon tayo sa kilid ng pinyahan. Area ni Tibukan. Area Wais. Baging natin si Bagni mga idol para mabilis ang mabitirano. Okay mga idol, isang sit up lang tayo mga idol. So yan, naghuhuni mga idol, yan ang papa at mama yung sa nahuli nating inakay mga idol. So sila lang talagang dalawa mga idol, sobrang palahuni talaga mga idol. Bailan at saka maliit na huni yung kanyang ina, yung mama mga idol, pero grabe ka palahuni kayo mga alimukon mga idol. Okay, tara tara mga idol. Bakbakan na mga idol.
Ang inakay mga idol. Kahuli naman tayo ng inakay. Okay mga idol, oh, ang laki ng tuka, lalaki. Yan. Okay mga idol, ito yung nahuli natin mga idol na inakay. So lagyan natin ng palatandaan mga idol para hindi tayo malito mga idol sa stocking cage. Oh, ito yung paborito ko mga idol, yung inakay na huli mga idol. Proven and tested. Talagang dami ng naging pangati pag ganito na inakay yung mahuli sa pulot. Mga kuan yun mga idol, mahimog yung katian. Okay, thank you for watching mga idol.